Ito na po yung update natin sa aking uh, inahin boy na bagong panganak lang po at natamaan po siya ng tinatawag na parvo uh, virus. Bali, yung aking uh, inahin ay naglabas po siya ng uh, mummified na uh, siyam na piraso at itong uh, buhay lang po ngayon ay uh, tatlong uh, biik natin. Ito pala yung dahilan bakit uh, hindi lumalaki yung uh, tiyan ng ating uh, inahin. Kasi uh, sa loob ng uh, three months ay mapapansin na po talaga natin yan mga kababoy na bumibilog na po or uh, parang uh, bumababa na po yung uh, tiyan ng ating uh, baboy. Kaso, nung nag three months na po siya at hinahawakan ko po, wala po akong masyadong nakakapa na gumagalaw na mga biik. Ang iniisip ko naman po ay baka buntis hangin lang, kaso uh, lumalaki naman yung didi ng ating uh, inahin. So yung parvovirus pala ay yun po yung, uh, yung biik sa loob ng uh, tiyan. Namamatay po sila sa loob pa lang po ng uh, tiyan. Kaya paglabas po nila ay uh, yun, parang durog na sila at yun po ay tinatawag na uh, mummified. At yung tatlo nating biik, kung napapansin nyo, parang medyo maliit po sila mga kababoy kasi isa din po yun sa magiging effect pag natamaan po ng parvovirus ang ating uh, inahin. Kung may uh, buhay naman po na mga biik, ay medyo may kaliitan po at hindi po sila ganun ka uh, lulusog. Kaya kung nakikita nyo po, ay kinukulong ko po, po yung aking mga biik. Kahit tatlong piraso lang po sila mga kababoy, pero uh, gusto ko lang pong masiguro na uh, ligtas po sila, uh, na lalo-lalo na't nag-discharge uh, pa yung ating uh, inahin, hindi po sila prone sa uh, dumi sa loob ng uh, kulungan. At yung kulungan naman po nila, araw-araw pinapalitan ko po yung dahon ng uh, saging para magiging safe po at kahit man lang ay maisalba ko pong itong tatlong uh, biik po natin kasi sayang naman po pag hindi ko po to sila uh, iingatan. twenty-four hours po ako nagbabantay uh, dito sa aking uh, tatlong biik para gusto ko lang po talagang masiguro na magiging ligtas po sila at nakakadidi po sila sa oras na uh, gusto na nilang magdidi. So yung mga biik po ay every one hour po yan sila dumididi sa uh, inahin. Kaya kabisado ko na po yan. Kaya maya-maya po nag-alarm po ako, lalong-lalo na sa gabi, uh, para wala po tayong ma-miss na uh, pagdede nila. So kung nakikita nyo po, medyo kali may kaliitan po talaga, lalong-lalo na yung uh, nandun sa kaliwa. At isa lang, itong isa, okay naman po yung uh, size ng ating biik, itong nasa kanan. Uh, sa ngayon, yung ating inahin ay hindi na naman gano'n naglalabas ng uh, nagdi-discharge na yung uh, puti. Uh, at yung pinapainom ko po ay uh, ano lang, Amoxil V lang at saka ano yung L F V kasi yun naman yung advice ng ating uh, uh, technician. Pag uh, maging okay na yung ating inahin at pwede na natin siyang paliguan at malinis natin yung uh, kulungan niya, ay uh, pwede na natin tong ilabas yung ating mga biik. Pero sa ngayon ay parang hindi pa talaga sila ganun kasigla, kaya pagkatapos po nilang magdidi ay pinapasok ko na rin po sila agad doon sa uh, kanilang kulungan. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy, yung aking inahin po na natamaan ng parvovirus at meron po siyang tatlong biik na buhay. Happy farming po sa lahat!